Mga Karomi TV, mga ka-BBM, ito nga pala ang ibabalita ko sa inyo. Alam naman po natin na merong mga pinagtatawanan, nilalait, hinuhusgahan si dating PNP Chief Nicolas Torre dahil po sinibak po siya or inalis sa pagiging PNP Chief. Eto mga Karomi TV, mga ka-BBM, no, merong dahilan yan. Siyempre, hindi naman po pababayaan ni Pangulong Bongbong Marcos itong si dating PNP Chief Nicolas Torre. No, eto, kaya siya na wala dyan sa PNP Chief or kung bakit inalis po yan. Merong malalim na dahilan. Siyempre, mga Karomi TV, mga ka-BBM, habang ang mga didilis ay tuwang-tuwa, sige, magpakasaya muna kayo. Ngayon, araw nyo ngayon, araw nyo yan. Pero, merong nag-aantay or naghihintay na pwesto dito kay dating PNP Chief na si Nicolas Torre. Eto ha, panoorin po natin ang sinabi po ni Usec Claire Castro. Eto, panoorin nyo at pakinggan nyo mga DDS, ha? Eto.
Ano po yung posisyon na sinasabing pwedeng ialok ng Pangulo kay General Torre?
Hindi pa po natin maisisiwalat ang detalye patungkol po dito. Pero confirm po na may inaalok pong posisyon.
Oh, narinig nyo na mga DDLs. Narinig nyo na mga DDS, ha? Merong nag-aantay na pwesto diyan kay Nicolas Torre or kay dating PNP Chief Nicolas Torre. Kaya sa mga ka-BBM natin dyan na nalulungkot po sa pagkawala ni PNP Chief Nicolas Torre sa pagiging PNP Chief, huwag kayong malungkot, ha? Dahil may magandang kalalagyan po itong si Nicolas Torre. Mataas pa sa pagiging PNP Chief. No, mag-antay-antay lang tayo mga Karomi TV, mga ka-BBM, dahil i-announce naman yan ni Pangulong Bongbong Marcos. Kaya sa mga DDS dyan, oh, kita nyo, nagsasaya kayo ngayon, pero mag-iiyak-iyak na naman kayo kapag nalaman nyo kung ano ang kalalagyan or tungkulin ni dating PNP Chief Nicolas Torre. Kaya kayo mga Karomi TV, mga ka-BBM, anong sa tingin nyo ang magiging pwesto ni Nicolas Torre or si dating PNP Chief Nicolas Torre? I-comment nyo sa comment section.
Mga ka-BBM, mga ka-Romeo TV. Kaya huwag na kayong malungkot, maging happy lang and stay positive dahil hindi yan pababayaan ni Pangulong Bongbong Marcos. Mabuhay ang bagong Pilipinas at mabuhay ang administrasyon ni President Bongbong Marcos. At syempre, mabuhay ang nag-iisang matapang, walang kinakatakutan, may paninindigan at higit sa lahat, matalinong pulis na si dating PNP Chief Nicolas Torre.